Maayong buntag, mga ka-farmers. For today's video, karon na adlaw, schedule namo sa pag-inject og iron for second dose booster shot na ni siya. Nag-inject jud mi ani sa mga baktin aron para ma-prevent ang anemia, suporta pod sa pagdako ug aron ma-boost ang immunity sa among mga baktin diri. So kung naa man gani mga bacteria or diseases nga mosulod sa among babuyan, so kini makatabang ni aron dungag kusog ug paspas ang ilang pag-adapt sa moabot man gani nga mga sakit. 1 ml per piglets gihapon ni siya. Pero og laski ug dagko ang iyong mga baktin, pwede ra siguro og mga one shot lang. Kung gusto mo makatipid. Pero kay motuod naman ang ulan diri sa among lugar, tagahapon nya mondang pa gyud og kadlaw na. Gi-inject na lang jud mi ani for prevention na lang pod. Sa mga naay dungag pangutana or ikadungag na kahibalo, paki-comment lang ko below. Mao to, mga ka-farmer, daghang salamat. Happy farming.